Ano nangyari?
Tay, tatay.
Ha?
Buktot.
Ay, umano naman, dumumi.
Hmm. Sige tayo, doon ka tayo.
Yung pamilya niya, hindi natin mahanap eh.
Walang ano? O, iyan mo, tayo na lang mag-alaga.
Buti may mga, ano tayo katuwang oh, sila Drex T V at ano, Win T V. Grabe. Tay, bakit ano, ano ba siya nagtatae?
Parang, parang gano'n. Oh, malambot yung ano niya. Sige tayo, upo ka na tayo.
Papaliguan uli.
Hmm.
Diretso ligo na.
Mm-hmm.
Asa na kaya ang pamilya ni tatay?
Sige tayo.
Tay, saan na kaya ang pamilya mo?
Tay, taas mo yung paa mo tayo.
Naubos na yung diaper niya.
Ito na lang.
Isa na lang. Tay, magano ka? Maligo. Yung ano na lang gamitin yung tubig. Ayo, sige dyan na muna. Pag ano, dyan na lang, ano, para hindi masyadong antay sa bill. Yung poso.
Ito.
Mm. Sige na, dyan na muna sa ano. Para mabilis. Saka na, pag ano. Sana mahanap natin ang pamilya mo, tay, nang mabilis. Ano kayang pamilya ni tatay at ngayon papaliguan na yun.
Tayo, tayo. One, two, three.
Tama, patalikurin mo na lang bro.
Ah. Hmm?
Sige na, sige na. Nakaano naman. Sige na, tay, mag-ano ka para maka, ano ka?
Hmm.
Ba't parang may mga dugo yung ano niya?
Hmm.
Ha? Idiretso mo na sa, ano, plastic.
Ano na?
Hmm? To?
Hmm.
To? Ano yan? Ba't ganyan yan?
Yan, papaliguan ulit si tatay. May sakit siguro siya sa tiyan. No? Grabe ang sakripisyo kay tatay, no?
Tay, tulad lang ng kahapon tayo ah.
May ano siya sa tiyan, no? May sakit siya sa, sa tiyan?
Mm.
Laging ganon, may ano, dugo?
May ganun tsaka ano, may may rin siya na ano.
Madumi?
Mm. Tayo ka tayo, huwag kang sasakit tayo.
Pakaukaw mo na sa kanya yung ano niya, kaya naman niya yan.
Mm.
Kaya ano mo yung ano mo, para matanggal yung dumi.
Tayo ka tay. Tayo kang bagya tay.
Nasaan kaya ang pamilya ni tatay?
Mm. Tayo yung puwet mo tay. Katulad lang ng kahapon tay. Yan.
Ano kaya nangyari sa ano mo, tay? Pamilya mo, nasan kaya sila?
Kasi yung sabon bro. Sige, tayo ka lang tayo.
Mahina na rin po kasi tatay.
Ako na magsusunod tayo para sure ball. Sige, tayo ka lang tayo.
Buti tay, nakatagpo ka ng mga taong ano, na malasakit sa iyo.
Tayo ka ulit tayo. Para sure ball na tayo.
Si Bricks T V pang nag-ano ng ano tatay, oh.
Sige tayo, upo ka na tayo.
Kaya mo tayo at baka mahanap natin ang pamilya mo.
Okay na, ito na tayo. Ito lang yung kuskus bro.
Ha?
Kuskus ito na.
Ano ba yung si tatay, Bombay? Parang may pagka-Bombay.
Mukha. Mm.
Hmm. Pagka-Bombay si tatay. Ano po at maliligo muna si tatay, ano? At mamaya, diaperan pa siya. Tapos maligo. Kumain na yan?
Mm, kaya na. Merienda.
Sige, para ma-diaperan na yung si tatay.
Mukha tay.
Pikit, pikit.
Sige. Pogi. O, buhos na tayo ha. Sa ulo na tayo tay.
Ang sarap maligo.
Ayan po, at napaliguan. Para fresh, fresh na siya.
Alisin mo yung mukha mo tayo.
At ano, dumumi na naman kasi si tatay.
Okay na?
Mayat maya daw ito na dumi. Okay, mga macho pa naman yung mga <laughs> tagaligo mo. Oh, tingnan mo, oh. Tingnan mo kung paano kanila asikasuhin, oh. Ayan, para mamaya makapag ano na. Mag-diaper uli. Para pag dudumi, doon lang sa diaper.
Natin pa mo tayo. Unat mo diretso.
Ayan, oh, tingnan mo tayo. Diba, alagang alaga ka. Hmm. Hmm. Taga ano pa, taga ano pa ng buhok mo. At mamaya po, ah, bibisan sa tatay lagyan diaper. Tapusin lang po yung pagligo sa kanya.
Go. Tayo, game na, handa na.
Pikit mata, masabunan.
Mo tayo.
Hmm. Ano po, baka sakali pong may makilala kay tatay at matagpuan po natin ang pamilya niya, ano. Maraming salamat po. Sana po pa-share po ng video. At pa-support po si Drex T V at Win T V sa kanilang Facebook page. Maraming salamat. Tapos na maligo si tatay at sa diaper naman po siya.
Eh, tay, pasok mo na tay.
I, ano mo para, ano, madiaperan na. Doon sa higaan niya, sa kama niya.
Dito sa higaan niya.
Oh, doon sa higaan mo, tay. Diyan, diyan.
Higa na tayo, higa. May mga ano ka pa, caregiver.
Sige tayo, higa ka. Upo ka dahan-dahan tayo. Upo muna.
Una, tay.
Yung dadiaperan po kasi tatay. Para pag dumumi siya,
Ayun, dali.
Oo bro.
ganyan po ang ano, uh, ginagawa sa mga matanda, alagaan.
Yun. Pag yun na rin.
Eh, kawawa naman. Sana mahanap natin ang pamilya ni tatay. Hmm, diaper na tayo. Nagda-diaper na si tatay.
Bro. One, two, three.
Hmm.
Good.
Sige pa, bagya pa.
Konti pa. One, two, three.
Konti pa.
Sige pa, konti pa bro.
Yan.
One, two, three.
Two, three. Up ya.
Tayo kaysa nasa kalsada ko. Mas okay dito kaysa nasa kalsada. Hmm. Sana mahanap natin tayong pamilya mo agad. Kawawa naman si tatay.
Parang bumalik sa pagka-baby. Nagsasalita na ba yan?
Hmm. Kaso ganun pa rin, yung mahina.
May na pa rin? O ayan, baby na si tatay oh.
Suso.
Ano tay? Ah. Okay lang ikaw tay? Ha? Okay lang kayo? Okay lang daw siya. Mahina na siya, no? Eh kung mas tumagal to sa kalsada, lalong manghina to, no?
Hmm. Hmm.
Wait lang tayo, kinukuha yung ano mo, damit. Ha?
Short.
Ah, short. Ano na si tatay, bibisan.
Yes na ikaw. Yes na ikaw. Tayo ka. Ay, teka lang tayo. Tulungan kita. One, two, three.
Ayan, ganyan po alagaan si tatay.
Hold mo ka, tay.
Tatay Anthony Pacquiao.
Ah.
Diba?
Parang mabango.
Para yung mga matanda natin na mga inabandona ng pamilya. Maranasan man lang nila yung ano, maging maayos yung kalagayan nila.
Shirt mo na bro.
Kahit simpleng paraan na ganito, uh, eh, iwasan yung ano, pagiging ano nila sa lansangan,
Ah.
Ah, alalay ko.
mga pag-alagala. Gaya ni tatay, ang tagpuan natin, no? Sobrang ano, sobrang kakaawa.
Sampa mo na, tay. Sige, tay.
Sige tayo.
Ah, kabila naman, tay.
Taas pa tay, taas pa.
Sige tayo, hawak kita tayo.
Natutumba kasi siya ba? Ano? Sa isa lang pumasok. Ano, Sherwin?
Uy.
Palda. Anong nangyari?
Hindi palda, tay. Angat mo na to, tay.
Sige tayo, hawak kita tayo. Yo.
Mahina na po kasi siya. Kaya mahirap ano, matutumba siya pag nakatayo.
Ano naman?
Ang galing bro.
Natatanggal yung tape.
Ah.
Yun, okay na si tatay. Hmm. Mamaya tayo at kakain na tayo. Hmm.
Formado si tatay.
Tay, parang, ano,
The forms, nakapolo. Hmm.
hindi para malamig. Manipis na.
Pa-presko na, tay, na.
Presko na. O, pahinga ka muna dyan tayo. Upo ka muna dyan. Pahinga lang muna ikaw dyan.
Dito, tay.
Sige tay. Upo ka tay. Dandanan tay.
Ayan. Oh, di ba? Oh, fresh na. Oh, fresh na si tatay.
Higa na tay. Sige. Simulan mo.
Higa na tayo, higa. Para makaano ka muna, makapagpahinga.
Higa ka tay. Ayun. Sige, higa ka tay.
Yan po, at maraming salamat po at thank you kay Drex T V and Wen T V and sa pag ano, sa akin kay tatay.
Higa. Pahinga ka na tay.
O, pahinga na muna tayo ha, mamaya kain na tayo, ano? O, magdasal para umayos ang katawan. Sige tay, pahinga muna ikaw.